Bisitahin natin ang ating mga ampalaya. Na ito yung ampalaya mga mga ka-farms na ano, natira ng bagyong Kristine. At ngayon ay namumunga pa siya kahit papaano. Ito. Yung maganda mga bunga niya oh, kahit konti lang. Eh, dati nakakuha kami dito ng ilang kilo ba yun? Mahigit ata sampu kang kilo yun eh. So nakabinta tayo ng ano. Hindi ko natatandaan kung ilang ano yun, ilang kilo. Basta naka six hundred tayo doon. Ito yung ampalaya natin na natitira sa bagyong Kristine. Pero makikita nyo mga ka-farms, may, may bunga pa talaga oh. Eh, ilan lang bunga. Ito. Inalagaan lang namin kasi nakikita namin na uh, bumubunga pa siya talaga. Kaya harvestin namin ito mamaya eh. Araw ng Martes kasi sa isang linggo ay isang beses lang sana ito kukunin. Kaya lang uh, medyo maulanin ang panahon, kaya harvestin na lang natin kasi kasi pwede ito yung ano mag ano mabitak yung bunga niya kapag ma-over sa ano over sa araw. Kaya ang gawin natin ay harvestin natin to. Isama na lang din natin sa ano. So ang ating harvestin ngayon ay sitaw lang. Wala tayong sili ngayon kasi alam nyo na, Biyernes lang tayo nakapag-harvest ng sili natin kasi yung sili natin hindi pa masyadong marami. Ito napakalaki na oh, hindi na pwede talaga to. Ito mga ka-farms, tatandaan nyo, kapag ganito na yung mukha ng ating ating ano ating ampalaya ay talagang hindi na to sa market, pwede to sa uh, pang-uso na lang talaga kasi pangit na tingnan eh. Kaya um, masarap pa naman to, kaya lang hindi mo talaga ma-display sa ano sa market. Kaya kaya gusto natin na maiwasan natin ganito, kaya harvestin na natin. Sayang eh, maapirahan pa natin to. Ayun oh. Eto. Pwede na rin to. Paano? Ayan oh. Ayan, mga laki. Hanggang di, doon yan sa dulo eh, ilang puno lang to natira. Dahil po sa ating ano, uh, dahil po sa uh, bagyo noon na dumaan. Pero marami yung tinanim namin dito mga ka-farms. Kaya ang diferensya ay tinamaan talaga ng ano ng bagyo noon. At yung sitaw natin, alam nyo kasi yung sitaw natin ngayon ay uh, napaka ano talaga, napaka hindi maganda yung tubo ng sitaw, nakadepende kasi sa panahon.
So balik tayo dito. So ayan mga ano, mga ka-farms, ang kaunting ano natin, ampalaya na natira sa Bagyong Kristine. Kaya mamaya ay harvest natin yan.